Ariana, Gia, nagunsa man mo dinha, isugo man papa.
Ayaw mo sige reklamo. Gipambuhi ta gani mo, gipadagko gani mo nako na magsige pa mo reklamo. Dala na ni ninyong isa ka sako dito, ibaligya na ni ninyo.
Wa jud kaluoy si Papa sa tuwa ba? Naunsa man na siya oy?
Ah. Kapuya ni sige rag inom oy. Nya nanawag na pud sila si kumpare. Ko tawagon to mga bata abi kan hotdan og cash dire ba unoy kwarta dire. Yumi! Elsa! Asa man mo?
Pa, unsa man?
Asa ni si Mayome ug si Elsa?
Ah, nang-apply man to sila trabaho pa kay wala na tay konsumo. Pa, bitaw pa, nang-apply to silang trabaho. Unsa na isugo nimo pa?
Ibaligya ko ninyong silupin diri ah. Kining isa ka sako kay para ang kwarta ni hatag ninyo sa kuha kay ipalit na mong tanduay niyo niya.
Bugat man na pa, di man may kadaog ana.
Ayaw mo sige reklamo. Gipambuhi ta gani mo, gipadagko gani mo nako na magsige pa mo reklamo. Dala na ni ninyong isa ka sako dito, ibaligya na ni ninyo.
Tara na, Ariana, ay nagsupak ni Papa dana, mabunalan pa ta karon.
Mutuman ra man mo sa sugo na magsige pa mo reklamo. Kuha na ninyo isa ka sako. Wap.
Nga na to ni Ariana. Tara na, Lea, maadto na ta. Lea, oy, baliyan na to. Wa jud mahimo kay si Papa kay kay dito sa dili nagtuwa murag kuan. Wa jud ta kasulod og trabaho, Elsa. Kasabaan jud ta aning Papa ron, wa ta kahatag niya kwarta. Alangan, mga bata pa gud ta, di jud ta dawaton sa trabaho. Manguli na ta, Elsa. Uli na lang ta. Ya, pagdagan tayo, mi. Hala, si Ariana man na og si Lea o nagdura nagdala man nagsako. Bitaw no. Nagnagunsa man sila dinha. Tara mo dagan ta basin makuanan pa tang papa ron. Tara. Ariana, Gia, nagunsa man mo dinha, isugo man papa. Gisugo man ning papa Yumi, Elsa. Ibaligya man namo ni Elsa para pa, naay pangpalit og tanduay si Papa. Maayuha pod ka Papa oy, tanduay ray paliton dili ang bugas, wala jud tay pagkaon ani unya do. Wa jud kaluoy si Papa sa tuwa ba? Naunsa man na siya oy? Nakakita mo trabaho, Elsa, Yume. Wala. Tito Mesa, planta Ariana, wa mi dawat kay may gamay pa daw me. Bitaw Ariana og Lea, ning pasulod man gani mi tito sa planta unya gipagawas mi kay bata pa daw mi. Gani na kasapan nang gani mi sa sikyo. Gani. Baligya na nato ni para nay pangpalit og tanduay si Papa.
Tara.
Sige. Paligyayohin na nato na. Kapuya sa dani oy.
Kapuya sa dani oh.